Ano nga bang dapat gawin bago ka makipagmomol? Tara! Usap tayo. Ilan sa mga dapat gawin bago ka makipagmomol ay pumunta sa inyong mga dentista para makita kung meron na kayong ganito. Ito yung tinatawag naming calcular deposit o yung mga namuong tartar. Sa katagalan, kapag napabayaan, ito ay lumalaki at tumitigas, katulad nito. O mas malala pa dyan. Ang calcular deposit ay maaring makatunaw ng gums o bones na nagiging dahilan ng tooth mobility o pag-uga ng ngipin dahil ang periodontium ang kumakapit o sumusuporta sa ating mga ngipin. Ano nga ba ang periodontium? Ito yung sumusuporta para hindi mag-uga ang malakas ang ating mga ngipin. Ito ay binubuo ng gums, periodontal ligaments, alveolar bone, at cementum. Huwag kang mag-alala dahil ang calcular deposit ay natatanggal pa rin naman sa pamamagitan ng oral prophylaxis o linis. Pero sa mga cases na malala na, baka kailanganin nyo ng mag-scaling and root planing, kung saan dito po ay tinatanggal yung mga plaque, tartar o dumi na nakasingit sa pagitan ng gums at ngipin. Kaya ugaliin magpalinis ng ngipin at least every 6 months para maiwasan ito. At ipacheck mo na din kung meron ka ng bulok ng ngipin o developing caries para magamot na at maging kaaya-aya na ang hininga. Yun lang, don't forget to use your teeth. Smile.